Ito naman po yung blade niya. Isang binastari. Mayroon pong nilagay tayo ditong design sa kanyang, ayan, sa kanyang blade. At double blade po yung dulo nito mga kamaster. Ayan po yung blade niya, fourteen inches blade. Ayan, i-cutting test din po natin siya. Ito nga pala mga kamaster yung mga bagong gawa ko ngayon at mga order ng ating mga kamaster. Ayan, so ipasilip po sa inyo mga kamaster isa-isa yung ating mga bagong gawa ng mga order ng ating mga kamaster. Ayan, so ito nga pala mga kamaster yung ating dragon design. Ayan, so ito po ay cross design mga kamaster. Ayan, so ito po ay order sa atin ng isa sa ating mga kamaster na taga Pasig. Ayan, so ayaw na po mapamensyon ang pangalan niya. Yung ating dragon design with cross scabbard design mga kamaster. Ayan, so ito po ay may habang twelve inches blade. Ayan po yung likod niya, plain lang po. Ayan, so order po ito sa atin ng ating kamaster pero hindi niya po nakuha. Ayan, so ibininta na lang po natin sa iba. Ayan, so ang nakakuha po nito ay taga Pasig. Ayan, so mapupunta po ito sa Pasig. Ayaw na po mapamensyon ng kumuha nitong ating, ayan, dragon design. Maraming pong salamat sa iyo sir sa pag-avail ng aking obra. Ayan po yung iyong in-order sa akin. Ayan, isi-shipping ko na po ito sa ngayon. Bali, ito po yung kanyang blade, isang ginugon mga kamaster or dahong palay. Yan po yung blade niya, twelve inches blade. Ayan, so i-cutting test po natin mga kamaster. Ayan, so ito po yung blade niya, ika-cutting test po natin siya. Ayan po yung talim niya, napakatalas po. Ayan, gagamitin na lang po ito ni sir pagdating sa kanya. Isang twelve inches blade. Maraming pong salamat sa iyo sir sa pag-avail ng aking obra. Ayan, mapupunta po ito sa Pasig. Maraming pong salamat. Ayan, ito naman po yung ating isang pa-order mga kamaster. Isang dragon design. Ayan, mayroon po siyang handguard. Ayan, so ito naman po ay mapupunta sa North Cotabato. Order sa atin ng ating kamaster na si Kamaster Steven John Matunding. Ayan, so maraming pong salamat sa iyo Kamaster Steven John Matunding. Ito na po ang iyong order, isang dragon design. Ayan, so i-shipping ko na po ito sa ngayon kamaster. Maraming pong salamat kamaster sa pag-avail ng aking obra. Ito naman po yung blade niya. Isang binastari. Mayroon pong nilagay tayo ditong design sa kanyang, ayan, sa kanyang blade. At double blade po yung dulo nito mga kamaster. Ayan po yung blade niya, fourteen inches blade. Ayan, i-cutting test din po natin siya. Ayan, so mahangin po dito sa ngayon. Mahangin dito sa amin. Ayan, so i-cutting test po natin. Ayan po yung blade na ito, gagamitin na lang po ni sir pagdating sa kanya. Napakatalas po.
At ito naman po yung isa, yung blade na kagagawa lang natin ng handle and case. Order natin ng ating kamaster. Ayan po yung design ng ating horse handle design. At ayan, mayroon pong lion design sa kanyang scabbard. Ayan, so ito po ipasadya sa atin mga kamaster. Order sa atin ni Kamaster Jonathan Sarabia ng Iloilo. Ayan, ito po ipasadya sa atin ni Kamaster ang ating design. Horse handle design with lion scabbard design. Ayan, so marami pong salamat sa iyo Kamaster Jonathan sa pag-avail ng aking obra. Ayan, so pasensya na po kung medyo natagalan bago natapos yung ating ayan, handle and case. Natagalan po tayo sa handle and case sa paggawa ng ating design. So, pero sa ngayon mga kamaster, ayan, isi-shipping ko na po ito Kamaster Jonathan Sarabia ng Iloilo. Ito na po, napakaganda po ng iyong kutsilyo. Ito po ay mahabang twelve inches blade. Isang machete design yung ating blade. Yan, napakaganda nito mga kamaster. Horse handle design, machete blade, twelve inches blade. Yan, so i-cutting test din po natin to mga kamaster. Ayan, ayan po yung blade niya. Gagamitin na lang po ni sir pagdating sa kanya mga kamaster. Ayan. Yan po yung ating machete blade with horse handle design. Ayan, so ito po ipasadya sa atin ni Kamaster. Bali pang kalawete po ito mga kamaster. Ayan. So sa kaliwa po ito susukbitin. Ayan, kung napapansin nyo mga kamaster sa ating video, parang nasa kanan kasi naka-front cam po tayo. Ayan, so baliktad. Ito po yung pangkanan mga kamaster. Ito yung pangkaliwa. Sa video po natin, ito yung baliktad. <laughs> Kasi naka-front cam po tayo mga kamaster. Ayan. Ito yung baliktad sa video natin. Pero ito po yung pangkaliwa. Baliktad nga lang po sa video. Tingnan kasi naka-front cam po tayo. Cellphone lang po kasi yung ginagamit ko pang video mga kamaster. So ito na po yung order nyo, sir. Tatlong pirasong blade ang ating isi-shipping sa ngayon. Isang horse handle design at dalawang dragon design. Ayan, tatlong piraso po yung ating isi-shipping sa ngayon. At ito nga pala mga kamaster, yung isang blade na kagagawa ko lang din. Yung ating black dragon. At mayroon pong babae sa kanyang scabbard. Ayan, ito po yung order sa atin ng ating kamaster. Pero kung hindi niya po kukunin, bali ipapa-order ko rin po ito. Ayan, ipopost ko na lang po sa aking F B page, Obra ni Tophertv. Kaya i-follow nyo na mga kamaster yung aking F B page, Obra ni Tophertv. Ayan, kung sakali pong i-post ko po ito, maging available po ito sa atin mga kamaster. Ayan, ipopost ko po sa aking F B page itong ating Dragon Design, Black Dragon with Lady Scabbard design. Ayan po yung ating design mga kamaster. May babaeng design po sa ating scabbard. Ayan, so ito po yung may habang ten inches blade. Ayan po yung, ito po yung blade na ito. Isang binastari, mini binastari mga kamaster.
Ito naman po yung blade niya, napakatalas. Ayan, kung hindi po ito kukunin ng umorder mga kamaster, ayan, ipapa-order ko po ito. Magiging available po ito mga kamaster kung hindi niya kukunin sa atin. Ayan, yung ating Black Dragon. At ito na lang pala mga kamaster yung ating mga available. Dalawang piraso na lang po yung available natin. Ayan, so ito yung ating ayan, tiger design at hand handle design. Ito na lang po yung dalawang mini knife yung ating available sa ngayon. At ito mga kamaster, abangan nyo. Kung hindi kukunin ni sir, ayan, abangan nyo na lang po sa aking F B page. I-follow nyo na po, Obra ni Tophertv. Yun po yung aking F B page. Sa mga nais pa lang umorder mga kamaster, ayan, P M lang po kayo sa aking F B page, Obra ni Tophertv. Ayan, sa mga umu-order nga pala, ayan, paantay-antay na lang po mga kamaster. At ginagawa ko na po ang inyong mga order. So medyo matagal nga lang po kasi mag-isa lang po akong gumagawa nitong ating mga handle in case, yung ating mga design. Ayan, so dun po tayo natatagalan mga kamaster sa design. Medyo matagal nga lang po matapos yung ating mga design. Pero sulit naman po pag natapos na. Ayan, kita nyo naman po yung ating mga design. Ayan, sulit na sulit mga kamaster once na natapos na natin yung ating mga design. Ayan, so maraming pong salamat sa mga kamaster natin na walang sawang nanonood dito sa aking channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, subscribe na po kayo dito sa aking YouTube channel. At huwag niyo pong kalimutan i-click ang notification bell para lagi po kayong ma-notify sa tuwing may bago po akong upload. At sa mga kamaster natin na walang sawang nag-avail ng aking mga obra, ayan, maraming pong salamat sa inyo mga kamaster. Ayan, sa ngayon ay shipping ko na po ito. Maraming pong salamat sa inyong lahat, sa mga nanonood ng aking mga video.